Mga kababayan at tagahanga ng boxing, isang napakainit na bakbakan ang magaganap ngayong ikawalo ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, kung saan magtatagpo sa ring ang I B F Cruiserweight Champion na si Jai Opetaia at ang matapang na challenger na si Huseyin Cinkara. Jai Opetaia, isang mandirigma mula sa Australia, kilala sa kanyang liksi, tibay, at kakayahang makipagsabayan sa mga pinakamabigat na suntok. Matapos ang kanyang matagumpay na panalo sa I B F title, ipapakita niya muli ang kanyang lakas at determinasyon bilang hari ng cruiserweight division. Huseyin Cinkara, isang mapanganib na kalaban mula sa Germany, si Cinkara ay may reputasyon sa pagiging knockout artist. Ang kanyang lakas ay tiyak na magiging banta sa korona ni Opetaia. Ano ang aasahan sa laban? Ito ang sagupaan ng bilis laban sa lakas, ng diskarte laban sa brute power. Ang laban na ito ay magbibigay sa atin ng sagot kung sino ang tunay na hari ng cruiserweight division. Mensahe para sa mga fans. Huwag palampasin ang labanang ito, dahil siguradong mag-iiwan ito ng marka sa kasaysayan ng boxing. Ang tanong, mapapanatili kaya ni Opetaia ang kanyang titulo, o magkakaroon ng bagong kampyon si Cinkara? Subaybayan natin at suportahan ang ating paboritong mga boksingero.